Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this channel, Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of May three hanggang May nine for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos, update, and of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's a strength card with a confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang ka. Na maging palaban ka. No, alisin mo yung takot at pangamba. No, kaya kailangan na lakasan mo ang loob mo na magtatagumpay ka. There's a something Hermit card. Spiritual enlightenment, may mga bagay magliliwanag sa iyo about sa spirituality. Na may mga bagay na unti-unti mo matutuklasan, unti-unti mo nga malalaman sa sarili mo. No? Kung ano man yung mga bagay na um, purpose mo sa buhay. Ano ba talagang gusto mong gawin, mangyari? And there's a devil card. Oh my God, there's something of black magic involved. Alam niyo guys, Capricorn, hindi nawawala yung black magic sa inyo. So it means hindi pa kayo nakakapag-take ng action or any decision para putulin to nga namang uri ng black magic na, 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 na nananatili sa iyo, no? Kasi you know why, guys, no? There's a hermit card kasi a devil card. Ibig sabihin, connected talaga siya about sa sumpa o kamalasan. No, maaaring may kulam kang, may kulam na ginawa sa iyo, kaya pabal, pabalik-balik ang ang mga pangyayaring negatibo sa buhay mo. No, kaya pa, puro kamalasan, puro, kumbaga nandun ka sa may trabaho ka pero hindi ka nakakaipon. No, nandun ka sa may trabaho ka pero sunod-sunod yung problemang nararanasan sa inyo, no? Ganun din sa negosyo. No, parang kahit anong Uh, pagsusumikap mo, kumbaga, bakit gano'n na, di ba, ang lalaki ng pera na tatanggap mo or nakukuha mo, but eventually, nagko-collapse siya, no? Nagkakaproblema, and there's a judgment, no? Parang eye-opener for you to. Parang ginigising ka sa katotohanan na you need to pay attention, na parang mula, imulat mo yung mata mo na makita mo ang totoong nilalaman ng eksena mo, no? What is additional messages? And there's something that's seven of swords. There's a snake and it's cheating, lying on you. You know? Some of you guys na mayroong nagsisinungaling, niloloko ka, maaaring hindi totoo sa sa'yo. There is a cheating hidden agenda. And because there is a King of Cups more devoted to for the person. May taong, kumbaga, um, sinusupport at ginagabayan ka. Now, there's something provided. Now, may provider dito. What is the Strength card? There is a the Fool card for leap of faith. Ibig sabihin dito, lakas ang loob mo, maging matapang kang harapin. Ano man yung mga bagay, pasakit, pasanin. No? Kumbaga, magkakaroon ka ng bagong simula, panibagong pag-asa. What is the Hermit card? Represent with two ones. No choices. Pili mo yung mga bagay na makakatulong lamang sa'yo. Yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng growth and expansion, piliin mo. No? At uh, kailangan maging wise at mag maging matalino ka na sa pagpili. What is the Devil card? Represent the Ace of Pentacles. So see, sabi ko na nga ba eh, no? May malaking um, kumbaga, problema ka dito na maaaring may related sa pera, no? Alam mo kung bakit nangyayari yan. Kasi there's a Devil card, no? Lahat ng kamalasan talaga, sinasalo mo, no? Lahat ng mga pangyayari sa buhay mo, talagang um, nangyayari with the negativities, diba? Kumbaga, hindi mo man uh, ginugusto, pero talagang nangyayari siya, no? Kusa. Kasi, kumbaga, may tao kasi naggumawa sa'yo ng hindi maganda. May sumpa or kulam na ginawa sa'yo. And because there's something the Seven of Cups, no confusion. Na maaaring, uh, kumbaga, uh, naguguluhan ka, no? Parang iniisip mo, parang, kumbaga, it's normal, ganito, ganyan. No. No, hindi siya natural na nangyayari kung walang, kumbaga, gumagawa sa'yo. No? Kung walang, um, sumasalbahe sa'yo. What is the Seven of Swords? Represent the Wheel of Fortune. There's something a good luck. And there's a destiny is yours. Now, magiging maganda kapalaran dito. May mga bagay lang na hindi ka pa lubos na nakikita at nauunawaan. But definitely, na makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Na mat matutuklasan mo, malalaman mo, no, mapupuntuhan mo at mapuputol mo. What is the King of Cups? There's a Queen of Wands, no? Kumbaga, malalaman mo to dahil sa lakas ng loob at tapang mo na, no? Kumbaga, dati kasi naduduwag ka, natatakot ka, no? Na, there's a something guidance, no? With a, something spirit, spiritual guidance or either ancestor guides na gumagabay sa'yo. Na may tumutulong sa'yo dito. No, mag-pay attention ka. What is the Strength card? Because the Fool card.
Represent with a star card. So there's something in healing and recovery. Na magkakaroon ka na ng kagalingan, no? At muling pagbangon sa lahat ng mga nangyari. What is additional messages? And there's a Three of Pentacles for collaboration. So, ibig sabihin, kailangan mo makipag-communicate ng maayos. No? Kailangan mong ayusin, no? Yung, um, yung pagpili. No? Ano ba talagang um, makakatulong sa'yo? So, let's see what is additional messages with the Devil card because the Ace of Pentacles. Represent with the Six of Pentacles. Some of you guys, no? Eto ha, hindi mo to pinautang or maaaring hindi nagbayad to. Or either meron siyang binayaran para gawan ka ng hindi maganda. Now, what is the Wheel of Fortune? Ay, what is the Judgment? Because the Seven of Cups. So, there's a Knight of Wands. No, magtiyaga ka na sa ginagawa mo. No? May mga bagay na magtatagumpay ka dyan. May mga bagay na unti-unti mo malalaman. Kailangan mo lang talagang pursigihing matutunan at malaman ano yung pinakapunot dulo. What is the Seven of Swords? The Wheel of Fortune. Represent, guys, with all the Page of Cups. Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Hindi ka ililigaw nito. Marami kang bagay na hindi pa lubos na nauunawaan sa ngayon pero unti-unti yan ilalantad sa visions mo. Now, what is the King of Cups? Because the Queen of Wands. Represent with the Three of Wands. There's a waiting for, so waiting for. Syempre, ito hinihintay mo rock. Document, papers, maaaring dumating na. No? May mga information ka ditong hinihintay, possible na makuha mo na. What is additional messages for the outcome? For the outcome is something the World card. No, magkakaroon ka ng trouble, success, and the Queen of Pentacles represents something of practicality and there is a good sense. Pagdating sa entrepreneur, how to manage and control your life, your um, your business. No, let's see. And there's a the Sun card, purification, na may mga bagay na lilinisin sa'yo dito. May mga bagay na aalisin sa'yo. May mga bagay na unti-unti nang maglalaho, na unti-unti nang mawawala, unti-unti nang, kumbaga, maaayos, no? Maliliwanagan. And of course, there is something, guys, with a moon card. No, a truth reveal, no? Kumbaga, unti-unti mo rin na malalaman kung ano yung mga bagay na dapat mong malaman. No, ilalantad sa'yo, no, ibabahagi, ipapakita sa'yo. No, alam mo guys, ang ganda ng reading mo, you know? Kasi, meron ka ditong line up. No, meron ka ditong cards na naka-line up. The sun, the moon, and the stars. So it means, lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo, it's because the, the universe. No? Yung parang ibinigay ito ng universe sa'yo, babaguhin yung mundo mo with the World card. No? Ngayon pa lang, kumbaga kaya kami minamalas kasi parte siya ng ginawa sa'yo. Pag naliwanagan ka na, nalaman mo na with the Hermit card, lili lilinisin lahat yan. No? At iikot ang kapalaran, yung dating kamalasan, swerte na ang kalalabasan.
And there is a Nine of Wands, no? Kumbaga, kailangan mo maging mahinahon, maging um, dahan-dahan lang, huwag kayong padalos-dalos sa mga desisyon or gagawin mong actions. One more card, please. And there's a Four of Cups, just reevaluate, no? Basta pag-isipang mabuti yung bawat action and decisions mo. No? Hindi ka pwedeng ura-urada, bira-birada, no? Ngayon, pag-iisipan mo mabuti, no? So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, so let's watch this. So, ito na. Alamin na natin yan pagdating sa finances and career. So, there is something a Six of Cups. Now, there is something a past person coming back. Or either related about sa trabaho mo. Na maaaring ang gumagawa sa'yo ay maaaring katrabaho mo or maaaring your friend mo. And there's something magician, sabi ko na nga ba eh. No? Kumbaga may mga bagay dito na maaaring um, gumagawa sa iyo katrabaho mo. At the same time, no? There's something, a second, no? Parang sinasabi na parang other side, no? There is something other side na maaaring, maaaring yung mga pangarap mo maaaring matupad mo with the something magician. Desires into reality or vision into reality. One more card, please, to clarify this reading. There's something that Ten of Cups. Happiness na magiging masaya na at magiging maayos na ang iyong negosyo trabaho. No? Now, let's see what is additional messages. So, there's a Two of Swords. Nakapag-decision ka na. No? You have a final decision. No? And because there's something the Four of Swords, kailangan mo ipahinga. No? Nag-over-fatigue ka. No? Kailangan mo ipahinga yung utak mo, yung isip mo. And of course, there's a Five of Cups. No? May mga panghinayang pagsisisi, but it's, it's nature. No? Kailangan mo talagang matutunan. Ano man yung mga bagay pagkakamali. No? Magkakaroon ka lang ng something realization. No? So, let's see additional messages about sa love life. So, there's a Two of Pentacles. Maging balance ka with a partnership. No? Maging balance ka, timbangin mo yung mga taong pakikisamahan mo, yung taong pagkakatiwalaan mo. No? There's a Tower moment. No? Baguhin mo na yung nakagawian na nakagisnan mo. Masyado kasing tiwala. There's an Empress card for self-love, self-care. Ngayon, mahalin mo yung sarili mo. No, even your flaws. Dahil there's a lovers. Kung para sa'yo, para sa'yo, magkakaroon ka ng pag-ibig, pagmatagalan, at magkakaroon ka ng uh, maaring bagong simula. No? There's a fertile. Na maaring ikasal ka, no, maaring uh, magkaanak ka, no? Na maaring uh, madagdagan ng iyong um, anak. No? There's a Seven of Pentacles with something harvest moment. No, naman yung mga bagay na nangyari sa from the past, pagdating sa re- relationship, there's something consequences. Ito na yung mga hinintay mo, no? Maaaring kumbaga minalas ka sa una, pangalawa, but definitely ngayon pangatlo na to, suswertihin ka na. So let's see, pagdating sa kalusugan mo, Sa kalusugan mo, there is a Nine of Pentacles with a security. Na maging secure ka pagdating sa kalusugan, there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Gaganda na ang iyong kalusugan, ang iyong pakiramdam, even your emotion with the Queen of Mo- Cups, no? Magkakaroon ka ng emotional healing, kalmadong pakiramdam. There's a four of one something celebration, gaganda na at maaari makakaranas ka ng mga celebration. And there's a chart with an action and movement. No, magkakaroon ng changes sa development, no, pagdating sa dyan sa um, sa sitwasyon mo, sa kalusugan mo, there's a seven of wands that you are being protected, protektado ka naman daw, or either, either may protections ka na, no? Or kailangan mo ng protection pag, pagdating sa kalusugan mo. Marami ka kasi nararamdaman dito. Parang ikaw yung tina-target para mawala ka dyan sa trabaho mo. Or para mawala ka dyan sa eksena na yan. No, ikaw talaga pinupunto. No, para magkaleche-leche ang kalusugan mo, magkaleche-leche ang sitwasyon mo. No? Ikaw yung punot dulo ng eksena, ikaw yung ginagawan para uh, mawala, mawala ka sa eksena, ganon. So let's see what is the magical fairy messages and of course, um, a lot of advices and of course, the pick a card yes or no. No, and of course, pwede ka mag-questions doon. And of course, pipili ka ng sagot sa mga tan sa tanong mo with a one, two, or three. Isa lang ang pipiliin mo. Comment down below kung anong number yung napili mo para malaman ko kung umabot ka sa reading na ito. So maraming salamat guys. Let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages. Represent with the connect with the nature. So kailangan mo mag-connect, no? Sa environment, sa paligid mo. No, kailangan mo ng um, something um, ocean, beach, no? Or something um, forest, parang maraming mga halaman para ma- ma-refresh yung utak mo, no? Kailangan mo ng vitamin C, no? Literal na sea, dagat. And this is something a new home. Magkakaroon ka ng bagong bahay, tahanan, no? And this is something in winter. The answer you need is here. So, masasagot na lahat ng katanungan mo sa buhay mo. Ano man yung hinaing, ano man yung ngitngit, no? Ito na, masasagot na to. What is the yin and yang oracle card represent what? And there is a union na some of you guys, no, magkakaroon kayo ng family gathering. Some of you uuwi galing sa ibang bansa. No, magka magkakaroon ulit kayo ng collaboration with your person, with your family. No, may reunite. So this is something in action and then of course a beginning. No, magkakaroon ka ng bagong simula kung kikilos at gagalaw ka. No, kung babaguhin mo na yung nakagisnan na nakagawian mo, there is a regret na may mga kailangan mong, um, kumbaga, tanggapin. No? Ikaw naman yung mga bagay na pinanghihinayang at pinagsisisihan mo, kailangan mo tanggapin yon. And there's a growth and expansion, no? Magkakaroon ka na mas malawak, no? Na kaisipan, na sitwasyon, kalagayan, no? Kalusugan, kapakanan, finances, no? Emotional, magiging maganda na yan.
Kumbaga, magkakaroon, growth and expansion, kumbaga, konektado rin siya sa ultimate happiness. Diba? Kumbaga, hindi mo akalain na, na mag-uumapaw ang kaligayahan mo. No? There's a something, guys, with a communication. So, kailangan mo rin makipag-communication na maayos, and there's a resilience, no? Magtiyaga ka sa ginagawa mo, no? Hindi pwedeng pabago-bago ng utak at uh, plano sa buhay, perspective. Kailangan, kumbaga, consistent ka. No? Sa ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo? What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? And this something story with a blossoming or something na parang um, a beautiful disaster. Na parang yun yung nakita ko eh. No, hindi siya storm na parang kumbaga bubuwagin, sisirain. It's a beautiful disaster, guys. No, kumbaga magiging maganda na sitwasyon mo. No? Kumbaga para mamumulaklak to, no? At the same time, there's something na not committed, not committal, there's an independence. Kumbaga, kaya mo tumayo sa sarili mong paa, no? What is the Money Move Oracle deck? Represent what? Represent, guys, with a money matter, no? Invest your money wisely. Diba? Matuto ka na how to expend and save, cut cost, resource, plan ahead, make an informed choice. Diba? Ano ba yung mahalaga? Ano ba yung kailangan mong gawin? Diba? Hindi dahil gusto mo lang. Kailangan, kumbaga pagdating sa finances, alam mo kung paano mo to papalaguin. What is an angel's number? Oh my God! It's a money, money, money with an eight eight eight. Oh my God! Whew! Swerte! The personal power. No? There's a wealth is yours. Resources is yours. No? All that is good pleasants in your life will be multiplied. No? Mas lalago, dadami. No? Angel are sending the number to reassure you of the prosperity and well-being ahead. So, ibig sabihin nito, kumbaga sinasabi na ng ating gabay, no, na sinisigurado na na magiging mapayapa at magiging masagana na ang pamumuhay mo at marating na siya. No? Your surrounding will treat you with admiration and respect. Use of, use it for the greater good. So see, ang nasa paligid mo ay tatratuhin kang, kumbaga at uh, rarespetuhin ka at gagalangin ka. Ibig sabihin dito, kumbaga, you have a personal power uh, to make a high standard. No? Parang lalago or something, parang gaganda ang positions mo, no? Or maaaring, um, kumbaga, maging maganda na ang takbo ng finances mo na hindi ka na nila mailal, malalait pa o parang tatapak-tapakan, diba? So let's see what is the what lies beneath with the hidden future.
What lies beneath with a hidden future? Represent with a game over. This is it. No? Tinatapos na. No? It's all done. No? Kumbaga, game over na. Kumbaga, this is the moment na kailangan mo lang isuko. No? Or, kumbaga, pakawalan. Ano man yung nagbig-, nagbigay sa'yo ng pasakit, problema, surrender, and game over. Diba? Defeat na eh. No, hindi mo kailangan pang, kumbaga, patunayan sarili mo sa mga taong nasa paligid mo na hindi natutuwa sa mga, or hindi natutuwa sa mga success na tinatamasa mo. No? Hindi mo kailangan na, or hindi mo kailangan uh, patunayan sarili mo sa mga tao na yan. No? Nakaka-drain niya ng energy. And this is something the sun. No? Ngayon pa lang parang pinapakita sa'yo na may liwanag na suminag. No? Or maaaring ito na yung araw na nadarating sa buhay mo na magbibigay ng positibong kalalabasan. I am nourished by the bundles energy of the sun, which is passing day or passing day, the light within me grow brighter, infusing me with strength and vitality. So ito yung nagbigay ng kalakasan, no? Parang nagbigay ng pag-asa sa'yo, no? Na muling uh, magtiwala sa sarili mo at sa kakayanan mo. And of course, the shadow work represent what? Kaya di ba sinasabi ko sa'yo, hindi lahat ng katapusan ay kumbaga nauuwi sa iyakan. At hindi lahat ng katapusan at uh, lahat ng mga bagay na nasisira. No? Isang part lang sa buhay mo na maaaring mawala, may mga bagay na masisira, ay isang bahagi ng magandang kinabukasan na paparating. No? It's called a beautiful disaster. No? So let's see what is a shadow work represent what? The, uh, the shadow work represent arrogance, no? Sinasabi dito guys, no? Humility and awareness, no? And growth. Not seeing flaws hinders growth, no limits to learn and improve. So see, alam mo dapat ang limitado mo sa sarili mo, no? Kung ano yung mga bagay na matutunan mo at baguhin sa sarili mo, no? Doon mo makikita guys, no? Kumbaga it's ang paalala sa'yo, no? Hindi para uh, maging mayabang gato ganyan or something na ipagmayabang ko naman yung mga bagay na nangyayari. But definitely guys, parang sinasabi sa'yo dito na kailangan maging humble ka anytime. Or, or everywhere or something every moment, no? Kailangan maging humble ka sa lahat ng bagay. Ano man yung ibigay sa'yo, ipagkaloob sa'yo, dahil man, maniwala ka sa akin na magiging, ma, magiging masagana at magiging maayos sa pakiramdam mo at magiging maayos sa sitwasyon mo. Pero, No? Nandi, there's an eight eight eight, no? It means there's a cycle, no? The cycle na pwedeng baguhin yung kapalaran mo, no? Kung hindi mo pahalagan at panghahawakan ng maayos at tama. Ibig sabihin, a karma is yours, no? Ano man yung mga bagay na gagawin mo ay maaaring mag-reflect sa'yo. So it means, guys, no, mag-ingat ka sa mga bagay na gagawin mo. Maging humble ka any, any moment, no? Kumbaga, every time, maging uh, humble ka. Dahil the more na humble ka sa nangyayari, no, magiging uh, manatili, mananatili ang uh, magandang kapalaran para sa iyo. What is the clarifying uh, for a love situation? And this is something, a leadership your. Now, dominant is the spirit, fluid by pride. Yes, to, yes, true control lies in wisdom embrace, no? Kailangan mo, no, kontrolin nyo at kailangan mong tanggalin or kumbaga baguhin yung kasinungalingan na maaaring nasa paligid or sa, sa, sa sarili mo, no? Meron kang behavior, attitudes like that na kailangan mo nang alisin yan. Hindi mo kailangan, hindi na sinabi lies, hindi na sinabi sinungaling ka. No? It means na parang um, itago, no? Yung nararamdaman mo. Hindi mo kailangan na itago yung kung ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo. No, yung parang kung ano yung nabigo or kabiguan na naranasan o napagdaanan mo, yung sakit na yon, kailangan mo siyang pakawalan. No, kailangan mo maging totoo sa sarili mo sa kung ano yung nararamdaman mo. No? It's time to surrender, no, your emotion, your life, and situations. So let's see what is the clarifying for love, life situation. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's just something I'm not afraid of hardship. No, confront challenges is with courage, for they are the stepping stone to growth and wisdom. So see, kumbaga kinokonfronta ka dito na kailangan mong humarap sa mga pinag, mga pagdadaanan mo. Huwag ka matakot. Yung sinasabi ko kanina, di ba? Na kumbaga hindi mo kailangan itago yung nararamdaman mo, yung sitwasyon mo, sa sarili mo. Kumbaga, kailangan mong kumawala. No? Kailangan palayain yan. No? Para sa iyong kapakanan, mas malawak na karanasan, no? Para mabawi mo, no? Yung, um, yung sarili mo, no? Mula dyan sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. So let's see what is the ye- yes or no. A pick a card, no? So let's watch this. So ito na yun, guys, no? Alamin na natin anong kaganapan sa buhay mo. Ang may sasagot, anong tanong na gusto mong malaman ang maaaring ipagkaloob sa iyo. Let's proceed with a yes or no. Pick a card, proceed tayo with the number one. No, ito yung nakapili ng number one. Ito yung sagot. And next in number two and number three, okay?
Tingnan natin kung ibabahagi na siya. There's a yes with a number one. Trust your feeling, fulfill your heart desire. So see, magtiwala ka sa nararamdaman mo, magtiwala ka sa sarili mo. Ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, hindi ka ililigaw niyan. No, ituturo niya yan at dadalhin ka niyan sa mas malago mong pamumuhay at buhay. So number two, represent guys with a no. Not ready to get started. Plans are fully formed. Okay, there is a no, no? Kaya sinasabi sa'yo dito, no? Parang um, kung hindi ka pa ready sa ngayon, kung hindi ka pa handa, no? Magbuo ka ng plano, no? Hayaan mo muna siyang mabuo bago ka mag-proceed. Dahil kung hindi ka pa handa dyan, no, na, na mag-proceed, no, hindi mangyayari at hindi magiging maganda kalalabasan yan. No? Antayin mong mahubog. Number three, represent what? And there's something a no. Misdirections re recalibrate your course. No, it means, no, meron ka ditong um, hindi maayos na direksyon na tinatahak. No, mali ka ng uh, desisyon, mali ka ng ginawa. So, kailangan mong um, hinto at itigil yan at magsimulang muli at magpatuloy sa ginagawa. Diba? Ganon. Kumbaga, itigil mo yan, bumalik ka, at tuloy-tuloy mo lang. No? Kumbaga sinasabi dito, dahil hindi magiging maganda ang ikot ng kapalaran sa'yo kung ilalaban mo. No, kaya kailangan mong um, itigil kung ano man yung mga bagay na ginagawa kasi mali na ng direksyon. At parang sinasabi na mag-pay attention ka, no, sa nangyayari. So guys, this is um, a special gabay for the month of May three hanggang May nine for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the question bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw, na biyayang manumbalik sa inyo. Let's see. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.